Good morning, guys. Panoorin natin si Chong pagpintura sa bangka. Okay na ang bangka. Pagpintura sa bangka na bagong repair. Ayan, ayos na. Pinturahan para bagong tingnan. Para tisoy daw tingnan. What? Tisoy gyud oy. Tisoy pug kulay. Sky blue. Sky blue man ato, no? Sky blue. Ana, ready na pag-arangkada ng isda. Ready na sakyan. Pwede na makasakay sa upat ka tawo na. Kaya ka upat ka tawo? Na, kaya day. Pwede na daw sakyan kahit apat na tao. Kayang-kaya sa bangkang bagong-bagong pintura. Ayos oh. Sky blue ang kulay.